Single ka ba?
Ha?
Single daw.
Yung player? Ah, hindi. Ah, yung ano, Oh.
Korean yan.
Hindi yung ano yung number, yung handicap.
Handicap. Ah, Single.
Ano handicap?
Tila inamin na ni Showtime host Ryan Bang ang hiwalayan nila ng kanyang girlfriend na si Paola Huyong. Sa ginanap na ABS-CBN Golf Fundraiser sa Laguna ay nakiisa si Ryan Bang kasama ang kanyang Showtime co-host na si Ogie Alcasid. Dito ay in-interview ni sports reporter Dyan Castillejo sina Ryan Bang. Habang ini-interview nga ng batikang sports reporter si Ogie ay sinabi ni Ryan Bang na single player si Ogie. Dahil naman dito ay naisip ni Dyan na itanong kay Ryan kung single player din ito. Sa pagkakataon nga na ito ay tila nagloading si Ryan at inisip na patungkol sa estado ng kanyang relasyon ang tanong ng sports reporter. Kaya naman nautal ito at sinabing double player siya. Maging si Ogie ay hindi naipinta ang reaksyon at ang nasabing sports reporter ay natawa rin sa kanyang tanong. Hindi pa nga dito natapos ang awkward interview ni Dyan kay Ryan Bang dahil tila nirekta pa nito ang tanong kay Ryan kung single ba ito. Single ka ba? Natameme na nga lamang si Ryan sa tanong na ito at iniba ang topic. Kitang-kita naman sa mata ni Ryan Bang ang lungkot. Kaya naman to the rescue ang kanyang kuya Ogie para maiba na ang kanilang usapan. Matatandaan na matagal na ring pinag-uusapan sa online world ang diumano'y hiwalayan ng engaged couple na sina Ryan Bang at Paola Huyong. Pero kahit wala pang official statement mula mismo kina Ryan at Paola, ay maraming netizen ang naniniwalang break na nga talaga ang dalawa. Although may ilang photos na makikita pa rin sa social media ni Ryan. Hanggang ngayon kasi ay naka-follow pa rin naman sila sa Instagram ng isa't isa. Hindi sila nag-unfollowan kaya medyo may agam-agam pa rin ang followers nila nang pumutok ang balitang break na sila. Pero mukhang mas tumibay ang paniniwala ng mga memang netizen na hiwalay na talaga sina Ryan at Paola nang mapansin nilang nag-like si Paola sa social media post ng isang online group na nagsusulong ng women empowerment. Tungkol sa disadvantage ng pagpapakasal sa maling tao ang cryptic art card post. Pasimpleng banat daw ito ni Paola kay Ryan. "The pain of marrying the wrong person is far worse than the fear of not being married by 30. Take this as a sign." Kaya naman, hiniritan na ng mga pakilamerang cyber citizen si Ryan na magsalita na sa totoong kalagayan ng relasyon niya kay Paola bilang respeto na lang daw sa pamilya ng babae na naging mabuti sa kanya.
Iningatan niyo po kami papunta ngayon lahat dito, Lord. And thank you po sa show na binibigay niyo po sa amin, Lord God. Thank you po sa pag-guide po sa amin lagi and sa blessings po, Lord God. Lord, patuloy niyo po i-bless lahat po ng tao na bubuo ng Showtime, and the people, mga contestants po, mga hosts and staffs, Lord. And Lord, kayo na rin pong mag-ingat sa amin hanggang sa pag-uwi po namin. Maulan po, Lord. Thank you po. In Jesus' name we pray.
Amen. Amen.